Ngayong araw guys, piyesta nga pala dito sa bayan ng Pola. Hindi nga pala muna kami magbablog dun sa ating treehouse at ating palisdaan. Kasi ngayong araw dito sa bayan namin ay magkakaroon ng Sab uyan Festival. Alam nyo ba guys yung Sab uyan Festival? Sab uyan Festival nga po pala dito sa amin ay yung nagbubuhusan kami ng tubig. Tipong kahit ayaw mabasa ng mga dumadaan ay hindi pwede, talagang babasain kayo ng mga tao dito. Ganito po talaga sa Pola pag twenty-four at kapiestahan dito sa aming bayan. Kaya pasensya na po doon sa mga nabasa namin ni Dugong. Dito nga sa part na to ay naghihintay kami ng parade. Niintay namin guys yung mga tatlong bombero na sumasama dun sa libot. Tapos meron din po dito sa aming mga street dance. Grabe guys, yung tatlong bombero na yun talagang bubugahan kayo ng tubig. Kaya nga medyo ingat na rin sa pagsiselfone at pagbibideo dito kasi talagang tututukan kayo ng mga bombero na dadaan. Napakarami rin nga pala guys na tao na sumasama dito sa amin dun sa parade. Dito nga sa part na to ay marami nakakakilala sa amin ni Dugong ng mga dumadaan. Pero sa halip na hayang sabihin namin, binabasa namin ni Dugong kasi piyesta dito sa aming bayan. Grabe yung pambasa namin ni Dugong dito, nilagyan namin ng yelo, talaga namang pag binuhusan namin kayo ay mapapakilig talaga sa sobrang lamig. Ganito talaga dito sa lugar namin, taon-taon dito sa bayan ng Pola, talagang laging pinagdidiwang dito ang Sab uyan Festival na napakasaya. Sayang nga lang guys at hindi kami nakasama dun sa libot sa dagat. Kasi guys, nagkakaroon din ng parade dito dun sa aming dagat, talagang nililibot dun ng mga maraming bangka. Tapos may mga bandang sakay habang umiikot dun sa gitna ng dagat. Eto nga at happy-happy na naman kami dalawa dito ni Dugong. Kasama ko rin nga pala dito yung mga ibang kaibigan namin. At grabe, sobrang kulit ni Dugong dito mampuslit nung kanyang mga tubig na dala. At dito nga sa part na to may dadaan at tumalon pa nga ako para mapuslitan lang natin ng tubig yung mga dumaan na nakamotor. Grabe, hanggang dito ba naman eh, tawa pa rin ng tawa si Dugong. At oo nga pala guys, gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat sa pag-share ng ating mga video. Talaga naman pong halos yung tatlong video namin na pinost ni Dugong na sunod-sunod ay nag-views po halos ng million views. Hindi po namin magagawa yun kung hindi po dahil sa tulong nyo. Dito nga sa part na to, nakipag-showdown pa si Dugong ng sayaw dito sa gitna ng kalsada. Grabe, halos wala nang madaanan yung mga dumadaan dito, kakasayaw ni na Dugong. Pero pasensya muna sila guys, ganyan talaga dito sa bayan namin pag piyesta, talaga namang happy-happy yung mga tao. Kung makikita nyo guys, oh, medyo maraming tao na rin na nakaabang dito sa labas kasama namin at nagapambasa talaga dito sa daan. At ayun na guys, maya-maya lang dumating na rin dito yung parade at sa mga nagsasayaw ng street dance. Grabe, sobrang tuwa talaga namin dito. Kitang-kita nyo naman si Dugong, oh, ayan, nasa harapan talaga namang sayaw na sayaw, may dala pang timba na sobrang lamig ng tubig na dala. Grabe talaga, napakalupit na ng mga step ni Dugong na binibitawan dyan sa gitna ng kalsada. Kung makikita nyo talaga naman nagigitara pa siya. Doon nga lang pala ako sa gilid ng kalsada, pa-chillax-chillax lang habang pinapanood ko si Dugong dito magsasayaw. Grabe, kahit talaga sobrang init dito ng panahon, eh, nabasa talaga yung buong kalsada sa sobrang daming taong nakisali at nakibasa dito sa aming parade.
Eto na nga guys, dumating na talaga yung parada. Grabe, sobrang dami talagang taong sumama dito sa street dance na to. Ganyan nga po pala taon-taon dito sa aming bayan, kahit maliit na bayan lang kami, talaga naman solid pag nagpiyesta at sobrang saya at dinadayo rin kami guys ng mga taga-ibang lugar. Kaya nga lang guys, kung hindi nagka-oil spill dito sa bayan namin, baka sobrang saya lalo ng piyesta namin at mga meron pang bangkarera. Agi kasi guys may bangkarera dito, yung mga nagrarunning na mabibilis na maliliit na bangka. Tapos may running din po ng mga kabilyada, yung sinasagwanan lang. At ang sikat na sikat guys dito sa amin pag mahal na araw ay Moriones Festival. Sayang nga lang guys at hindi naganap yun kasi nagka-oil spill dito sa aming bayan. Nagkaroon ng state of calamity dito sa aming lugar kaya hindi natuloy yun. Sana nga lang next year maging okay na ulit dito sa bayan namin para tuloy-tuloy na talaga. Kaya ayun guys, salamat sa panonood nyo dito sa ating vlog at huwag nyo kalimutang mag-share. Kita-kits na lang ulit tayo dun sa mga susunod naming video dun sa aming treehouse at sa palisdaan. Magko-content na ulit tayo dun kasi tapos na ang piyesta. Ayun guys, ingat kayo lagi. Salamat sa panonood.